Usec, uh, good afternoon po, Usec. Usec, sa pakikipag-ugnayan niyo sa D P W H, ilan ba yung nakuha nating data kung pag-uusapan na yung flood control projects sa Cebu and ano-ano yung mga status sila?
Sa ngayon po, meron po tayong initial data na nakuha mula sa D P W H website. Uh, since twenty sixteen to twenty twenty-two, uh, lumalabas po na three hundred forty-three flood control projects ang uh, nagawa. Uh, dalawa po ang terminated dito. At uh, ito naman makikita niyo po sa D P W H website. At sa panahon po ng twenty twenty-three to twenty twenty-five, meron pong uh, one hundred sixty-eight. At ang uh, ongoing pa po ang fifty-five. Pero kanina lamang po, bago po tayo sumalang po dito, ay mayroong pinadala po si Sec Vince ng um, latest data. At uh, yun po ay uh, mayroon pong mga flood control projects, hindi lamang po sa Cebu, kundi sa ibang mga rehiyon. At uh, ipiprint lang po namin at ibibigay po sa inyo maya-maya po.
Uh, Usec, follow up lang. Uh, may schedule na po ba si Pangulong Marcos para pumunta ng Cebu?
Meron po siya. Pupunta po siya sa Cebu at uh, ipagbibigay, alam ko na lang po sa inyo ang uh, pinaka-data at kailan ito.